Sa buhay, laging may mga panahon ng pagsubok at kabiguan. Minsan, iniisip natin na kailangan nating takasan ang mga anino ng ating nakaraan o ang mga takot na nakatago sa ating puso. Pero ang totoo, hindi natin kayang magbago kung hindi natin muna tinatanggap ang ating sarili sa buong kabuuan, kasama na ang ating mga kahinaan at ang ating pinakamadilim na bahagi. Ang mga ito ay hindi dapat katakutan, kundi mga pagkakataon para matutunan ang mga leksyon na magpapalakas sa atin. Hindi mabilis ang pagbabago. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Hindi mo kailangang magmadali. Ang proseso ng pagpapagaling at paglago ay hindi tuwid, may mga hakbang pataas at pababa, at lahat ng ito ay bahagi ng iyong journey. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, magtiwala ka sa iyong sariling lakas. Hindi mo kailangan ng iba upang makita ang iyong tunay na potensyal. Pumili ka ng mga kasangkapan, ang mga simbolo ng iyong kapalaran, mga numero ng iyong buhay, at mga gabay na makikita mo sa iyong paligid, at gamitin ito hindi para maghanap ng sagot mula sa labas, kundi upang kumpirmahin ang mga bagay na alam mo na sa iyong sarili. Ikaw ang may hawak ng susi sa iyong pagbabago, at ang tunay na alchemy ay nagsisimula sa pagtanggap sa iyong buong pagkatao, sa lahat ng aspeto nito. Tandaan, ang pinakamahalagang hakbang ay ang unang hakbang. At pagkatapos nito, bawat hakbang ay isang patunay ng iyong lakas at kakayahan na magbago. Ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa loob, at ang oras na iyon ay magsisimula ngayon.